Siyempre, umaga pa lang, ano na. Say hi, guys!
Hi, guys!
Hi! Welcome to my vlog.
Suotin mo, malamig. Welcome.
Oh!
Ah.
No.
Kay Daddy.
No.
Tatawid tayo, Maxine.
No.
May aso dapat dito.
Oh, little puppy. Oh.
Pupu.
Dito tayo sa loob. Maingay si Maxine. Marinig tayo ng stop. Guys, lalakad kami. Napadaan lang kami kasi pauwi na kami.
Ayan, nakatatlong bote kami.
Ito kasi nadadaanan lang sa amin sa bahay. So, daan na lang din ako. Sayang naman.
Lakas ng hangin.
Malay mo, ma-jackpotan natin ngayon. Last na pumunta kami, ano eh. Walang nakuha eh. Puno siya pero puro bulok. So, tingnan natin ngayon. Wala namang manager na.
Pag maingay, Maxine.
Ay, nagtapon.
Ng karton.
Pangit. Wala. Tara. Maxine.
Ito na tayo. Ayan, trolley. Oh, alam niyo, dati naghahanap ako ng ganyan. Ang mahal ng ganyan, 3 euro isa. Ayan, oh.
Let's go. Ayos to.
Pwede pa ba?
Oo.
Ayan.
Hawak, hawak. Ha? Hmm.
Pwede pa yan. Ayan. Pwede natin benta yan.
Ha?
Pwede benta. May nagbebentang ganyan, ano yun? Kung nakaano pa kanya. Dati naghanap ako niyan. 3 euro isa niyan. Tara na, ano hinahanap niyo? Ayan, nakakuha kami ng ano.
Ito nakuha namin, trolley.
Sorry, panghang. Benta na lang namin online. Nagtatapon din dito. Walang tapon.
Tabi, tabi.
Puro patatas. Ayan guys. Punta kami ngayon sa dumpster. Silip-silip din.
Ano yan?
Tsaa.
Saan ito? Ay, ganda ng
Ayan.
Ah. Hindi pa ba dry?
Ilipat mo yung malalaki.
May sibuyas.
Yung cinnamon.
Hindi ko na naka-close.
Ay.
Dito ko nakuha yung ito. Kailangan mo ba?
Huwag lang.
Ha?
Eh sige, pwede ihalo ko sa spaghetti bukas. Pang spaghetti yan. Ayoko. Ay, oh. Gusto ko yung corn. Mm. Lagay mo rin dito.
Isa lang natin.
Ayun, nakuha namin. Ay, isang rose.
Yan. Hi guys! Yan. Pakita ko yung mga nakuha. So, konti lang naman to pero blessings pa rin.
Sabi mo ito, gagawin ko ng spaghetti to.
Ito, yan yung nakuha namin. Flowers. Ang ganda kasi ng kulay niya. Saka mukha siyang fresh na fresh. So, kinuha ko panlagay din sa altar. Ito, ayan, ginagamit na namin yan.
Ayan, binuksan ko na.
Mag-spaghetti kasi kami. So, inopen na niya. Kasi, ayan, nagluluto siya ngayon na spaghetti.
Spaghetti. Ayan.
Ipupuntahan kasi kami. So, babaon kami ng spaghetti. Ayan, nakakuha ko ng maliit na tomato.
Goods na goods pa. Wala pa siyang bulok.
Good. Good for the health.
Ito nakita namin dun sa ano, sa loob ng plastic.
Mm.
Sarado pa siya actually. Hindi pa siya bukas or whatsoever. So, try namin buksan yung isa.
Mamaya, sa ano, dadalhin namin.
Tapos, babaunin namin para may mabaon. May makain kami sa barko.
Para tipid.
Magbabakasyon kasi kami unwind, unwind lang.
Unwind.
Tanggal stress. Kasi ano lang yung pamasahe namin, mura lang.
Tanggal stress.
From dito sa Finland to papunta kami ano bang Sweden ba yun?
Sweden.
Stockholm. Ano siya, 200 euro lang, balikan na yun with room pa yun. Oh. Siyempre, hindi natin alam kung magtatagal pa ba kami dito sa Finland. So, sulitin na namin yung mga malalapit ditong bansa. Pupunta na namin kasi medyo nanganganib talaga ngayon.
Ala. Alanganin ng Finland ngayon.
Oo. So, habang may pagkakataon, punta na namin yung mga malalapit ditong bansa, di ba?
Daw ng Finland.
Habang nakakatawid-tawid pa dyan. Ayan. Ito ano siya, cinnamon. By the way, it's cinnamon na tinapay. Yan, ang sarap nito, guys. Jackpot. Ito pa lang, oh. Laki, oh. Pero naman, okay pa to yung loob niya.
Oo, masarap yan.
Oh, sana okay pa yung loob niya. Ayan, oh. Pag hindi, edi wala. Ayan. Tapos, ito. Ewan ko kung ano to. Kinuha pa kasi. Ah, tsaa.
Tea.
Tsaa siya.
Tsaka yan.
Pipariti. Nakalagay siya. Ayan. Tsaa. Lagay natin. Ang dami nilang tinapay na ganito. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, limang tsaa. Tapos yan, puro sibuyas. Meron pa nga doon sa ilalim kaso hindi ko na kinuha kasi nga lalim na pagkakatapon. So, ayan, ang lalaki ng sibuyas, guys. Ayan. So, hindi pa siya dry or bulok. Okay na okay pa siya.
Goods na goods.
Daddy, boo.
<laughs> Ah, wait lang.
Sibuyas. Pupo daw si Maxine.
Bubuhos ko na. Lalapit na naman.
Ayan. Nakailang sibuyas kami. Meron pa doon sa ilalim. Hindi naman namin maabot kasi. Ang lalim kasi ng basurahan. Ayan. Ito, pakita ko yung mga nakuha namin. Sibuyas,
Kamatis.
kamatis, itong ano, Cinnamon na tinapay, rose, saka itong tsaa. Yan yung nakuha namin. Dito parang jackpot naman na kami. Saka sa sibuyas. Malang sibuyas. No? Saka itong cinnamon. Buti na lang ito nakuha ko kasi nandun siya sa ano, sa loob ng plastic.
Goods na goods. Hindi ko napansin yun.
Muntik na namin hindi buksan yung loob ng plastic. So, buti na lang binuksan ko. Nakita ko to. Ayan. Sayang naman ko itatapon, di ba? Yun lang guys. Salamat. Subscribe nga pala kayo sa mga may gusto. <laughs> Yun lang. Thank you guys.